Hello guys! Welcome back to another vlog, people! Kita lang <laughs> mong ilok. Guess asa mi guys. Asa? Asa ta dad? Governors na? Nami sa Governors Peak guys. Nami sa ibabaw yun sa mountain. Mountain oh, okay. area dun sa... Busay. Busay. O oh, sa Busay. O oh, malamba na ba ni? And nadya akong ugangan guys. Silang Earl. Kana nag-ano mi guys. Nag-convoy mi. Silang re ambot, coming pa doon. Ibis kayo, sila. <laughs> so, we're waiting for them, guys. Naami aning kuanan og mais. mais. And then, si Mami Lee naglungag kay nagsilang re kadala daw sudan para arilan daw may mga on. So, Amin sa Amin sa daw dito, guys. Wait lang. So, ni Ami namin nilang mamili ni ang Daddy Joe, guys. na sila sa mu X. Silang Ray, nagdala sila ilang Navara. Naan nila tong ubang anak nila o ilang apo. Dapat ato si Alas, sakay ato sa Alas na amo itong datu na Kaya never, wala siya ni uba na mo, guys, kasi kikapoy eh, ang buing buta na niya. Eh. And then silang Ken Pai put, they decided not to join sad because Papa is not feeling well maybe because gahapon lagi uh, heavy amo <laughs> lakaw guys as in whole day min lakaw gahapon and then anyway naka rest naman mi ni daddy guys we rested pretty well nakalaban na ko mm. sa mga andis and all so all good na me so hopefully this is going to be a great adventure for the whole family although di mi kompleto because my sister-in-law is in the United States so kulang mi guys pero at least Uh, we get to bond after so many years of uh, wala min magkakuyog at iskaron karon we you know this is a perfect chance for us kay si Mana Santa chance na mo nga magkakuyog ni as a family and I'm sure my in-laws would really be happy sa mo ang koan activity karon ron na kung ba nag So far, Jaggi is doing great. Although, I mean, mag, mag aircon guys on our way here kay you know ah, uh, overheat yeah, ma overheat siya guys kay gamay ba siya ka makina. makina so unlike sa MUX guys nga kinaon ra ang kuhay paano ang diesel uh, di na makina gusto nila init may agad sila din ko hmm, okay na sa ila pero it's fine guys bila naman to kami minuto no, sad ang among biyahe nga wami mag aircon kanon nag aircon namin So we're waiting for them. Sila redugaya pa nila. But na sila, and I'll be right back, guys. So naami guys sa Doctor Makrina Hills, Miyani Mianit. Ano na? Diri ready ib. Wow, nice, nice. First time na ni Daddy dili da, guys, no? we yeah, jaggi pag yun we jag jag na silang early ha hari sumo so, mauni ang kabuuan dere guys sa uh, governor's peak ba ni, ni? ako mong i guys sa para maka-experience mo sa among na-experience. So, mauni na we're looking na din dito guys oh. Hmm. So, sana ay magdadang picnic dire. Na may mga tent-tent. Okay, kayo. Yung oh, kabung now diri guys. Wow, kabog Wow. Oh, sorry. Ay, dito saka dire guys, medok yung hangin. Nabubunaw no, kayo. Nagbaon ni guys na si Mami Lee naglungag. And then silang rey nagpahit o sudan. So balikan ako sila. Ito na akong ugangan dito eh.

Guys, mamalhin ko namin guys. Kaya bati ko na dito. <laughs> Naikabadyo dito. Naikabadyo ang puti. Nagigain sa puno. As bajabas. <laughs> eh, na, sa ha? Say hi, B? Say hi, oh. Ano si Engineer Seidel, guys? Ay, bakit yung pangag. Nga nung Enzo manggigain. Kasi ang sa ito, eh? Uy, wakit si Ayo, eh. Malawak <laughs> <laughs> na na sa vlog. Malhin ko namin, guys. At tumin sa puan sana <laughs> so, na akong brother-in-law and his family. So, Ilahan, Navarra. Amo ra yung taon ang, ano, guys. Bukod tanging minivan. Pero okay lang, guys. It's okay. As long as nakaabot mi diri Ay, na si Army, ay! No. Mamalhin mi, guys. isla lagi diri Ako okay na po dere. But, medyo hugaw lang ang lamisa. Pero ini nagagabi, siguro, aninindot na ni diri diba? Kaya naman nag-tent, nai-nag-tent, nai mga lamisa-lamisa. <tip> <tip> Asap dito mga yung yellow corn? <tip> o, abim, ola, lagi kao sa tag-yellow corn? <tip> guys so nibalhin mi guys ari daw mi sa Mount Manunggal so nagbiyahe na mi kay wa mi ganahi dito di sila wa ganahi dito ako okay na magkaw dito unta pero gamay ra mag view what is the kaya ra kay jaki o daw lang din mi mag aircon no? sila ge aircon sila kay manindot pud sila sa kanan na, sa kiilaman kasakar magyapon ang bujak-jak ba diba? na 30 minutes drive daw, ingon si Ray. Alalayo ka? oh, ingon ako brother-in-law. 30 minutes drive. Masakto sa Pero anyway, na mabibaon, napalit pa sila sudan. So, okay ra. Problema niya ni Uli, ngit-ngit na kayo. Kung may problema ang ilisan guys, kinaandama ko kamo ang ilisan ni daddy Ah, siya sleepless diya o kuhan. t-shirt uh, this is a good trip guys also for our Jackie, kaya this is makaanad gyud siag mug speak na daw ni guys mug speak say say peak. mag say say peak. tena namo kagboga guys asa na min dapita daw eh? play Guys, man manunggal. So, um, Hi, my love. So, I'll show you around, guys. Mount Manunggal, Nisha, guys. I'm vlogging because I just want to vlog. Say hi, oi. <laughs> Do you like the place? Yeah. It's my first time coming here. Yeah, I'm too. You too? Yeah. Oh. When I the baby, I come here. You came here? Yeah, when the no, you were still during your baptism. Yeah. It was held here.

guys. So, done na me-eating, guys. Dinner. Ay, mag-jacket ko, guys. So, pag-sleeveless rin ba yung tako? Mayroon yung siya, guys. Sunset. Oh, nice kayo. So nice. So nice. Babibio? Oh, you have a playmate, no? Then let's interview him. Baby. What's the name of your playmate? Um, um, Tali. Huh? Tali. Tali? She has a name, Tali. Tali. Yeah, How old is she? One year old. One year old. And now she's going to years Two years old. Yeah. yeah. Someone is camping. Someone is okay. camping. Look at this, guys. We have a beautiful view. Yes. Someone is camping in the, in the way. But where do you go? Where do you pass? Mommy Lee is so cold. She's oh. so cold. Mommy Lee is Hi, Joy. Good thing I also brought my jacket with me. Because it's so cold. It's so cold. It's so cold. So, guys, tapad-pad kami dito sa IT Park. So, tapos na kami dun sa Balamban. And, nagyaya pa silang mag-coffee, guys. Gusto ko na sana umuwi. Eh. Kaso, nagyaya pa. Ayan. Ang layo na naparkinga namin, guys, sa may Avida sa may Sugbo Mercado. Kasi wala talaga kami makita mahanap na parking din sa, ano, sa coffee bean kami daw, guys. Andun na sila, Armin. Ay! Iningal ako, kabusog. Sila kuya, baka daw pumunta din dito. Chika-chika lang kami, God. Pero alas, jeez, matingin na manira. Ay, alas nuibi na baya. Alas nuibi na, alas jeez, manira ang kuan

init kayo. Ginitan ko sa gawas. Just then. Init kayo guys. So, dito ako sa Chowking. Nag-take out ako kay Kian. Kasi wala pang dinner yung batang yun. Ayaw kasi sumama. Ay. Nakahustle tuloy-tuloy kami. Kino Susunduin sana siya ni Kuya. Ayaw din niya yung sumama. Gusto lang niya talaga sa bahay lang siya mm -hmm. maglaro. So, I'll end my vlog na for today, guys. Si Daddy, kinuha na yung sasakyan after nito, uwi na kami, guys. Ay, di, magpapagasulina, and then uwi na kami. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel, La Castellano Vlogs. Ingat tayo parati, guys, ha? Dahil love tayo ng Panginoon.